Dahil nga bumisita ang aking friend kanina, kaya naman pupunta kami sa park. Sabi ko nga magbike na lang kami papunta doon dahil nga sa sobrang init, nakakatamad maglakad.
Tumakbo nga pala yung anak niya dahil ayaw niya sumakay.
Pero ilang minuto lang sumakay din siya agad dahil nga 20% na lang daw yung energy niya. Malaking bagay na rin na dinala ko sila dito sa park. Ayaw kasi magnap ni Max today, kaya naman hinayaan ko na lang. Hayaan ko na lang muna siya maglaro para mamaya maaga siya matulog. Ito nga yung Bella namin, hindi ko siya nilagay sa ground dahil nga naiinis ako. Lagi kasi niyang kinakain kung ano napupulot niya. Maya-maya nga ay nakatulog na siya. Ang cute niya tingnan habang tulog. Pero yung kuya niya hindi talaga naubusan ng energy.
Pero sa palagay ko dyan, pagod na pagod na yan. After 2 hours nga ay umuwi na rin kami. Pero bago nga pala kami nakauwi ng bahay, nadisgrasya kami dito. Tiklop nga pala tong e-bike na dinadrive ko. Hindi nga lang nakuhanan yung disgrasyang nangyari. Pero thankful pa rin ako dahil andyan si God. Ako yung napuruhan sa lahat. Buti na lang talaga ay safe yung mga bata. It is good talaga. Ito nga pala yung sugat ko. Buti na lang na nangyari yun ay andun yung friend ko na tinutulungan ako. Hindi ko talaga in-expect na mangyari to. Grabe yung sugat ko. From siko to tuhod. Pero thankful pa rin ako dahil sinave talaga ni God yung mga bata. Nangyari kanina, masasabi ko talagang miracle siya. Kahit natiklop na yung e-bike, hindi nasugatan yung mga bata, kundi ako lang.
3 years na nga pala ako dito sa Germany, pero ngayon lang to nangyari sa akin. Big thanks nga pala dun sa kaibigan kong si Cheryl. Thank you dahil nandyan ka nung nangyari to. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panunood. Ingat po!